Sa inyo mga kapanyero, yung mga opportunity na dadarating sa inyo, wag na wag na wag niyong palalagpasin mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, ito na naman tayo. Meron nga pala tayo, nagpapahinga lang tayo rito ngayon sa backyard dahil katatapos lang nating magpintura. May nag-pop up nga pala sa akin sa marketplace na may nagbebenta ng mga parang halos libre na na pang landscape ng mga bato na malalaki. So tignan muna natin mga kapanyero, tignan natin kung parang maliliit siya o malalaki, pero check natin kasi 5 minutes lang yung location niya rito sa townhouse na tinitira natin. Medyo maliwanag pa naman, maaga pa naman. So nag-message ako, sumagot naman kagad na kung makakapunta raw ba ako ngayon. Kaya puntahan muna natin, silipin natin. Pero tignan din natin kasi ang lapit, sayang. Para mga kapanyero, puntahan muna natin. Nakita niyo naman mga kapanyero, anong oras na. Napakaganda pa rin ng sikat ng araw. Parang ano na eh, parang alas 6 na yata ngayon mga kapanyero. Tignan natin. Malapit lang naman mga kapanyero. Baka sakaling makuha natin ng mas mura pa doon sa listing price nila. Ganun naman pagka marketplace eh. Kita nyo naman oh, mga kapanyero, napakaano pa ng sikat ng araw. Ayan. Ganda oh. Ganda ng sikat ng araw mga kapanyero oh. So, itong ating lugar, ito dito tayo lagi yung mga nagbibideo sa lugar na to mga kapanyero. Tara mga kapanyero, sandali lang, puntahan muna natin, check natin at baka may makauna pa. Kasi sayang din, kasi ngayon yun yung mga bato na pang landscape. Ito, biglaan lang to mga kapanyero ang pagpunta natin dito sa isa sa pinakamalapit. Na nagkakarga tayo ngayon mga kapanyero ng bato na nakuha natin. Mura na to, parang babayaran ko to ng $20 tong mga bato na to. Yan o. Ito, magkakarga muna tayo. Bali, ito nga pala mga kapanyero, nabili ko ng $20. Itong isang malalaking bato na to, mura na to kung tutuusin pang landscape natin. Hindi natin inaasahan itong mga ganitong pangyayari na nakakuha na naman tayo ng halos libre na to mga kapanyero, na sa halagang ganito. Ang mahal ng mga pang landscape na bato rito. Kaya nga nagmadali ako na makuha ito. Nakaano pa ako, nakagoggles pa ako, naka-safety ano pa ako rito na hindi ko natanggal kanina. Kaya ito mga kapanyero, pagka ganitong mga pagkakataon, sinasamantala ko na mga kapanyero na kuhanin. So binayaran na natin ito ng $20.
Para sa mga bato na to. Tas para ito kasabay na dadalhin natin bukas sa farm natin. Tas ihahagis natin ito sa yung mga malalaki, lalagay natin sa harapan o kahit saan doon. Kasi ang mahal ng landscape, pang landscape na gamit dito. Kaya mga kapanyero ito, ayusin ko muna. Ayan mga kapanyero, sa halagang $20, magkakaroon na naman tayo ng design. Bali ilalagay natin itong mga bato na ito mga kapanyero sa sign natin sa farm. Bali doon natin ilalagay ito. Dahil yung mga bato ron na maliliit, mga nakukuha ko lang yun doon nung mga naghuhukay ako. Pero ito ngayon, ang lalaki, ang gaganda pa. Diba? Iba-iba siyang kulay, tsaka ang gaganda, ang lalaki. Tsaka ito, murang-mura na to para sa panibagong landscape na naman natin sa farm. Yan. Kaya mga kapanyero, yan. Ito yung lugar nila is, ayusin nila as ano eh, babaguhin yata nila yung kanilang landscape. Kaya naisipan nilang ibenta ito. So, yan mga kapanyero, tara. Alis muna tayo at baka magbago pa ang isip ng may-ari nito. <laughs> Ayan mga kapanyero, ang init. Ayan, bali na ikarga na nga pala natin yung mga bato. At nakita nyo naman, ang init ng panahon ngayon. Parang nangingintab ang aking muka. Ang ganda, ganda ng sikat ng araw. Bali mga kapanyero, di ba ang schedule ko ngayon dapat pupunta ako ng farm. Parang sinuwertin pa rin na hindi ako nakapunta ng farm kasi nakagawa tayo ng para sa entrance natin. Tapos ngayon naman bigla-bigla naman na may nag-post sa marketplace ng mga landscape na bato. Ang mahal nito mga kapanyero. Ngayon nung pagpunta ko rito, binilang ko siya parang 50 pieces. May malaki, may maliit. Yung malalaki na ano, parang 30 pieces. Tapos ang daming maliliit. Inoperan ko sila ng $20 na ang sabi ko, baka pwede 20 na lang, libre na lang yung maliliit. Pumayag naman sila kasi yun nga, aanuhin nila eh, iibahin nila yung landscape pala nila. Kaya gusto rin nilang i-dispose. So pumayag sila na sa halagang $20, nakakuha na naman tayo ng bagong design. Hindi naman actually bagong design, pandagdag design. Pag ito, naulan lang to, na naulanan, lilinis to, gaganda to, kikinis to doon. Pagka naulanan. Kasi ang dudumi kasi may mga lupa pa. Pero sinamantala ko na nga na sa halagang 20, panalo na naman tayo mga kapanyero. Kaya parang nakita nyo, nagpapahinga lang ako doon, na painom-inom lang ako ng soft drinks doon sa bahay dahil nga katatapos lang nating magpintura. Kaya itong truck natin, susulitin natin to na habang nagbabayad, pinakikinabangan natin para ma-develop ng husto yung ating farm, para mapaganda natin ng husto. Yan, ang saya, di ba? Talagang pagka pinagpapala ka talaga mga kapanyero, kahit natutulog ka sa pansitan, may darating na biyaya sa'yo. Yan mga kapanyero. Ang lapit to. Ito lang ako. Nakita nyo naman, no? Nanggigitata pa ako para lang akong, parang nagpapahinga lang ako, may dumarating, di ba? Kaya nga ganun, mga kapanyero, yung mga opportunity na tulad ng mga ganito, hindi nyo dapat pinalalagpas. Kasi sayang, kung ito mga kapanyero, pinagpapabukas-bukas ko pa, ala, baka may makauna pa na bumili. Pero sa kanila, basura to, pero sa atin, halos ginto ito para sa atin sa pagpapaganda nga natin ng farm, di ba? Kaya yun nga. Kaya sa inyo mga kapanyero, yung mga opportunity na darating sa inyo, wag na wag na wag niyong palalagpasin mga kapanyero. Kasi sayang, sayang yung mga pagkakataon. Parang inano ko lang to, parang part 2 lang to nung mga ano natin, yung pagpipintura natin kanina. Kaya nga naisipan kong i-share din sa inyo to na nakita nyo naman. Pero hindi ko inaasahan mga kapanyero kasi na akala ko maliliit lang siya sa picture. Parang maliliit lang, kokonti. Pero nung nakita ko, ang dami. Tapos ang gaganda pa, yung may mga hugis pa siya, may mga iba pa eh, may mga plat pa siya eh, na iba-iba. Ano yun eh, steps yun eh, parang stepping stone siya, yung iba. Siguro may mga 5 na stepping stone, ang gaganda. Doon, ihahagis pa rin natin yan doon sa ano, sa pinaka-sign natin para gumanda, para mapuno siya ng mapuno ng bato. Yun ang purpose kasi noon eh, yung pinakagitna niya. Puro bato sana yung mailagay. Kasi nung mga una, di ba mga ano lang siya, balat lang rin siya ng mga puno, mulch lang rin ang inilagay ko kasi mura yon. Kumbaga pangsimula lang. Pero yun nga, unti-unti na ma-develop natin, makakuha tayo ng mga ibang bagay na pangmatagalan. Kasi yon, yung mga balat din na yon, madedecompose din yan, mga ilang panahon lang din yan, masisira yan, babalik lang rin yan sa lupa. Pero ito, mga bato to, panghabang buhay na to, pangmatagalan na to, na nanduro na siya. So, yun nga, yung gitna na yon, pupunuin natin yan ng mga bato.
Na makukuha natin, mahuhukay pa rin natin doon. Kung makakabili pa rin tayo ng mga ganyang kagaganda o ganyang kaliliit, basta mura, basta may mga machachambahan tayo na mura, yan, makakakuha pa tayo. Kaya mga kapanyero, uulitin ko lang mga kapanyero, wag na wag niyong aaksayahin, wag niyong sasayangin yung mga opportunity nyo. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.